Idol, next naman kung paano mag-weld ng cast iron. Okay, tara! So paano daw weldingin yung pundidong bakal or cast iron, mga idolo? So ito, ito yung cast iron natin or pundidong bakal, no? So paano ba natin malalaman kung pundidong bakal to or ordinaryong bakal lang? So dito pa lang, sa appearance pa lang dol, dito sa appearance, malalaman mo na na pundido kasi makikita nyo yan, magaspang. Sa pagwe-welding naman dol sa cast iron, madali lang, napaka-simple lang yung pagwe-welding nito. So yung ano dito, yung medyo magandang tanong is kung ano yung tamang procedure. Yun dapat, kung anong tamang procedure kung paano hinangin yung pundidong bakal. Kasi kung we-weldingin lang natin to, mabilis lang, napaka-simple, napaka-basic lang yan. So dapat yung tanong natin is, ano yung tamang procedure sa pag-welding ng pundidong bakal? Paano yung tamang pagre-repair? Ganon mga idolo, okay? So tara, simulan natin mga idol. Isasama din natin kung paano yung tamang pagre-repair, no? Halimbawa, nag-crack dyan, no? Nag-crack, may crack siya mga idol. Paano ba yung tamang pagre-repair ng crack? Paano natin i-isolate? So yan yung isasama natin dito dol, no? Uh, for example, no? Halimbawa, nag-crack ito mga idol, oh. So guhitan natin, kunwari ito yung crack natin, no? Yan. Yan. So yan yung, ito yung crack natin, eh, no? So unang-unang gagawin natin, pag may crack yan mga idol, kailangan mo hitingin muna yan. Kailangan mo hitingin kasi para maki-, para lumabas yung pinakadulo ng crack. Pinaka-importante na mahanap natin yung dulo ng crack dahil kailangan natin i-isolate yon mga idolo. So i-preheat natin ng ganyan hanggang lumabas yung dulo ng crack. Ngayon, pag nakita mo na yung dulo ng crack, ito na, di ba? Halimbawa, ito yung crack natin. So ito yung dulo. Yung gagawin mo yung dulo ng crack, papantsiran mo, dol. Pancher ng ganyan. Ito na. Di ba? Pinantsiran natin. Tapos dito, yung kabila din, yung dulo ng crack, hanapin natin, pancher. Yan, di ba? So ito na, may puncher na dito, may puncher na sa kabila. So ibig sabihin, yan na yung dulo ng crack natin. Ngayon, bubutasan natin ng drill yan. Kailangan natin mabutasan yan para ma-isolate natin yung crack. Kasi kung hindi mo bubutasan yan mga idol, hindi mo mahihinang ng maayos yan dahil tatakbo na tatakbo yung crack dyan mga idolo. Yan ang isa sa paraan para ma-isolate natin yung crack Butasan natin, i-drill natin magkabilaan. So ayan na dol, ha. So halimbawa ito yung crack natin, ha. Yan. Guhitan natin, example lang yan. So ayan. So ito yung crack natin, you know? So ito yung dulo ng crack, magkabilaan. So binutasan natin para ma-isolate natin yung crack, no? Hindi na siya to, hindi na siya tatakbo. So ito na mga idol. So yung ginawa natin, syempre binibil natin. Maganda yan pag nakabibil para matibay na matibay yung pagka-repair mga idol, oh. Diba? Oh, binibil natin. Yan. So dito nga pala gagamit tayo ng nickel. Unitor brand mga idol. Kung pagdating sa quality, Unitor na piliin nyo. Baka naman dyan Unitor, kahit welding machine lang. <laughs> So okay. So sa pagwe-welding, may dalawang ano method na pwede natin gamitin. Pwede cold welding method, pwede rin hot weld method. So pag cold weld method, cold weld method dol, gagamit tayo ng electrode. Pag hot weld method naman, yung gagamitin natin doon is oxygen acetylene gas welding mga idolo. So dahil dito sa barko ay kailangan mabilisan, kailangan magamit agad. So yung gagamitin nating method is cold weld method, no? Cold weld method mga idol. Okay? So nandito yan, no? Baka sabihin nyo, gagawa-gawa na naman ako ng ano, ng sarili kong procedure, ha? Ito, oh, cold cold welding, oh, of cast iron. Yan, special electrode for for cold welding. Okay? Nandito yan doon, oh. Hindi ko lang gawa-gawa yan, no? So ipinapakita natin, baka may makipag anuhan na naman mga Facebook inspector dyan. So ito, para matauhan kayo, eh, di ba? Yan. Okay. So cold weld method yung gagamitin natin. So based on Unitor manual procedure mga idol, unang gagawin natin, so magwe-weld tayo dito about three, two hanggang three centimeter. Okay? Weld two hanggang three centimeter and then hinto. Tapos pinning. Ipipining natin. Pag sinabing pinning dol, papalu-paluin mo yung weld bed, papalu-paluin mo. So ano yung purpose ng pinning? Yung objective ng pinning mga idol is para balansehin yung pagliit ng weld bed. Kasi yung pagliit daw ng weld bed, sabi ni Unitor, ito daw ay nagkukos ng cracking mga idol. Habang, habang lumalamig daw yung weld bed, ito daw ay nag-shrink, lumiliit. Kaya nag, minsan, nag, ano siya, nagkukos ng cracking. Ngayon, para ma-counteract natin yon, yung cracking na yan, kailangan mong i-pinning, dol. Sabi ni Unitor, nasa manual yun. I-pinning mo daw ng i-pinning para mabalanse yung pagliit ng weld bed. Okay? So tara.
So anyway, bago natin makalimutan to doon, so amperahe. So magbibigay lang ako ng eighty-five, eighty-five amps dito. Kita nyo, fifty-five hanggang one hundred ten amps. So ako eighty-five, bibigyan natin ng eighty-five to. Okay? Tara, tara, tara. Simulan na natin hinangin yan. Siyempre, unang-una sa lahat, preheat. Kailangan mo i-preheat para matanggal yung moisture. No? Importante yan. Yan. Hinto. Huwag mong ituloy-tuloy. Kasi pag tinuloy-tuloy mo yan, mag-crack-crack yan, dol. So, sabi ni Unitor, ha, nasa procedure. Nasa manual procedure. E-pinning mo daw. O, ganyan-ganyanin mo lang. Oh. So, ito yung pang-pinning natin. Yung pangatok lang, pwede na to. Huwag na kayo maghanap dyan kung ano-ano. Pwede rin yung, ano, yung pneumatic na ginagamit pangatok ng kubyerta, pwede rin yon. So, ito na lang gagamitin natin. Pwede rin to. Ipipining lang natin, ha. So, alam nyo na yung objective ng pinning, mga, mga idol. So, ika-counter lang natin yung uh, shrinkage ng weldbed natin para maiwasan yung cracking na tinatawag. So, yan. Pwede na yan. So, tapos na tayo dito. So, dito naman tayo sa kabila. Yan, ganyan. Ha? Sa kabila. Nasa, nasa procedure din ni Unitor yan. Magkabilaan yung hinang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ganyan, mga idolo. Oh. Hinto. Tapos, mira, pinning. Tapos dyan, dito na naman tayo. Pero bago mo hinangin yan, dapat linisan mo ng maayos. So ngayon, para maiwasan natin na hindi magbubbles, kasi minsan may encounter nyo yan, nagbabubbles yan, di ba? So kailangan mo yung hitingin ulit. Oh, hiting ka na naman dyan. Para hindi siya magbubbles. Yan. Pagkahiting, oh, pasada na naman.
Hinto. And then, pinning. O, paulit-ulit na procedure mga idol. Okay, tapos dyan, dito na naman tayo. Pinipreheat natin para hindi siya magbubbles, di ba? Kasi pag na-encounter nyo yan, mga idol, na nagbabubbles, kailangan mo i-preheat. Yan ha. So ganyan lang ka-basic kung paano mag-welding ng cast iron or pundidong bakal. Tingnan mo dito. Ba? Tingnan mo, bali nag-penetrate yung ano natin, root pass. Bakit? Kasi nga may bevel at saka may gap. Ayan. So yun mga idol, oh, bali ganun lang ka-basic kung paano weldingin yung pundidong bakal or cast iron, di ba? Basic na basic lang mga idol. So kung may ano kayo, may manual kayo ng Unitor sa barko, basahin nyo. Malaking tulong yon sa inyo mga idol, oh. Especially sa mga fitter training natin dyan, you know? Yung wala pang idea kung paano maghinang ng pundidong bakal. Magbasa lang kayo ng ano, manual ng Unitor. Marami kayong matututunan doon, idol. So ayan. So hanggang dito na lang mga idol, oh, di ba? Oh, basic na basic lang, oh. Cold weld method mga idol. Siyempre, Unitor yan, dol, oh. Ba? Unitor. Siyempre, ito pa, oh. Oh, ayan, oh. Unitor din yan, dol. Alam mo naman si alam niyo naman si Kuya Agoy, di ba? Alam mo naman yung mga ginagawa ko dito, mga hindi kayang gawin ng Hapon. <laughs> Siyempre, electrode natin, quality quality, di ba? Welding mask, Unitor. Okay, see you next time mga idol. Huwag niyo kalimutan i-share to. Bye-bye!